Hello at welcome back sa aking channel. Anak ni Maia na si Sarina ganito ka-supportive sa kanyang lolo at dad Jhong Hilario. Sa bawat kanto ng rally, kitang-kita ang kanyang sigla at suporta para sa kanyang lolo at ama, si Jhong Hilario. Sa entablado man o habang sakay ng kanilang sasakyan, hindi matatawaran ang kanyang enerhiya. Habang umiikot sila sa komunidad, buong galak niyang iwinawagayway ang kanyang kamay sa mga tao, animoy isang munting politiko na rin sa kanyang sariling paraan. Ang kanyang masiglang ngiti at kaway ay tila nagbibigay ng dagdag inspirasyon sa lahat ng nakakasalubong niya. Sa isa pang video, makikita na sumigaw si Sarina para sa kanyang Lolo Vir para ipakita ang suporta dito. Narito at ating panoorin ang video.
Wala na ako sasabihin, inubos na nila. Babawasan ko lang muna ito kasi kulang pa sa
Tawag na ho.
Kita, paluin mo ako! Bye! Kit-kit mo naman. Hello, darling! Sorry! Hello! Hey, hey, hey! T-shirt po, banner! Hi, baby! Sarina!
Hello, hello.